wala karon sa oras ang kamamatay yun maya sana, sa sana ko sa Espiritu Santo may sa sinugdan karong sa giyapon sa matuigan na walay katapusan amin Pagkakulong ang kami sa umasala, maasala, mada, sa kami, kami sa kalay sa Huwag ng mga sa mga sa mga sa sa mga sa mga mga sa mga sa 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 sa

Pagkiwala ka, Maria, na punong kasagrasya, ang ginang Diyos na kanin mo. Mula sa bubayang tanan, mula ni sa pangunga sa tiyan mo nga sa Isus. ka, Maria, na punong kasagrasya, ang Diyos na kanin mo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan, bulaan sa bunga sa tiyan mo Santa Maria, kami <coughs> <coughs> Maghimaya ka, Maria, Maria, na puno ka sa, sa grasya, gino'n Diyos na naman. Walaan ikaw sa buhay, tanan, walaan sa bambunga, sa tiyan, mga sesos. Sa Santa Maria, sa oras, mga na puno ka sa grasya, Diyos na naman. Walaan ikaw sa buhay ng tanan, walaan o sa bangunga sa tiyano ng Jesus. Santa Maria, yung hangga sa Dios ikaw po pa rin makasasala para mas sa oras ng pangkakayan. Mahimaya ka, Maria, na po nakasagrasya ang ino Diyos na kami. Walaan ikaw sa buhay ng tanan, walaan o sa bangunga sa tiyano ng Jesus. Santa Maria, yung hangga sa Dios ikaw po pa rin makasasala para mas sa oras ng pangkakayan. Maghimaya ka, Maria, na po nakasagrasya ang ino Diyos na kami. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan sa pangbunga sa tiyan mga sa si Santa Maria, inang sa ko sa Diyos, silang po kami makasasada, sa oras ang pangatayan na. Magiwaya ka Maria, anak po na sa grasya, ngayon, Diyos na kami bura mo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan pang sa pangbunga sa si tiyan mga sa Santa Maria, inang ko sa Diyos, silang po kami makasala,

Pulahan ni sa babae na tanan, pulahan ni Sabang Puma sa Tiyan, mga Kaisos. Sa natangang ngayonan ka sa Diyos, siyang pong sa sala, sa oras sa mong kapatay. Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawang Diyos, manakakan ni Gaw. ni sa babae na tanan, pulahan ni sa Tiyan, mga Kaisos. Sa Santa Maria, inaan ka sa Diyos, siyang pong sa sala, sa oras sa mong kapatay. Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawang Diyos, manakakan Bulahan ni sa babaeng na bulahan sa Saba ang sa kyalo Santa, Santa Maria, inan ka sa Diyos, iya, po kami makasasala, karoon sa oras sa kamatayon. Amen. Pagmaya ka, Maria, na punong ka sa grasya, ang Bulahan ni sa babaeng na bulahan sa Saba ang sa kyalo sa sa Santa Maria, inan ka sa Diyos, iya, po kami makasasala, karoon sa oras sa pagkatayon. Amen. Sa na tambahan, sa sa charla, sa Santa Maria, ina ng kasa Diyos, iyan po ang pangmakasala, karong sa oras ang kamatayong amin. Pagmayo ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang binong Diyos, mga kapatid. Mulaan ikaw sa babae na tanang, mulaan sa akong bunga sa tiyan, mga Santa Maria, ina ng kasa Diyos, iyan po ang pangmakasala, karong sa oras ang kamatayong amin. Pagmayo ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang binong Diyos, mga kapatid. Ipulahan ikaw sa so, babaeng atanan, di ba na sabang bunga sa tiyang mabaseso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigang pumukaming magasasala, sa karoon sa oras sa mukamatayon. Mayong samahal sana sa Espiritu Santo, mayong sasinugdaan karoon sa gihapon sa mga tuigan na walang katapusan. Amen. O ko pasailawa kami sa mga salalawasa kami sa kalayasin po.